Yo! Magandang tanghali mga kalayas. Welcome po sa panibagong vlog. Tayo po ay papunta din sa Bauan at kukunin ko po yung aking tripod sa aking kabarkada, taga ron sa amin sa San Jose. Ay hindi ko na rin ho na-video ano, paano pag-alis namin ng bahay. Kaya mga kalayas, abang-abang lang po. Narito po tayo sa San Pascual. Mga kalayas, sige po. Yan mga kalayas, kita naman yung dilim na langit na yan. Yan po yung pinaghalong tubig at saka ulap, yan ay ulan. Ay, dito yun, para na kidlat-kidlat pa. Ay kami nga pala dito ni Miss Kalayas ay nakatambay ho dito sa Sitin, sa gasolinahan. Kasi inabot ho kami ng malakas na ulan dito. Kaya kami ho ay dito nagtambay muna. Gawa ng kisasayi na naman ho kami. Ay aabot na naman, basang-basa na naman pag-uwi. Ay kukunin ko nga yung aking tripod kay Willie sa kanyang tindahan sa Bauan. Uy, kita naman yung mga kalayas ang ulan ho yan, ulan. Yan hong nangingitim na yan. Ay, sigurado ho kayo eh. Basang-basa pag sumayi ko dyan. Kasi sa amin, umulan na ho kanina. Ay, nagpatila lang. Sa mga kalayas, naroon tayo sa San Antonio. Ano nasa San Antonio? San Pascual na. San Antonio, San Pascual. <clears throat> Makikailangan ho natin sipagan ng pagbablog mga kalayas para tayo ay may sahudin. Kasi hindi pa ako nakakatikim akong sumahod. Kasi wala pang $100 yung aking kon. Yung aking revenue kung tawagin na tayo yun sa Google AdSense. Malapit na tayo sa Bauan mga kalayas. Ang punta natin sa Bauan ay sa palengke. Pupunta natin si Willie Mercado. May ang asawa niya may pwesto din eh, sa Tuyuan. Kalayas, malapit na tayo din sa palengke. Narito tayo sa Bauan. Ano yung ano, si Mar? Ha? Nagbabaha din pala din ng kaunti eh. Oh.
Mga kalayas, araw tayo, palengke. Hanap lang tayo ng parking. At pupunta natin si Willie Mercado. Punta tayo dito sa loob. Nandun si Willie. Kukunin ko lang yung aking tripod. Levi! <coughs> Ha?
Kuhanin ko pa.
Malayo ka niya?
Malapit lang.
Nadala yung di nababa sa sasakyan.
Oo, man. Kapag bibili kayo ng tuyo, dito hanapin nyo lang ito sa Bauan. Kay Eden Drive. Dry Fish. Number 19. Yun ang kanyang mga tuyo. May mantika. Yan na si Willie Mercado. Yan. Ito yung itong mga yan ang mga isdaan yun. Class ha, si Willie ah. Bagong deliver ang tuyo, habot.
Nyari, are.
Oh. Kay Eden. Eden Dry Fish. Ito pala mga kalayas, eh, iba't iba rin klase ng hawot. Eh. Hindi ko na pakikita ang presyo. Ayan. Yun na. Mga tuyo ho yan, oh. Mga hawot, iba't ibang klase. So dito lang pupunta kay Eden Dry Fish. Pagka mga kalayas gusto nyo bumili ng tuyo dito sa Bauan.
Kaya sa pagpapadala.
Narito pa rin yata tayo sa Bauan. Kasi inaantay ko pa si Willie kasi marami na. Madami na bilhin tuyo. Kaya antay lang natin. Maging malapit na wala naman lang kukunan. Yung aking tripod kasi gagamitin ko.
Eden.
Po rin tuyo ni Eden. Malakas. Ang dami mo nabili, hindi ko na sisiro eh. Oh. Yan ang dami. Yan po, dami binili natin na tuyo. Papadala abroad.
Pare yan ang motor niya, kaoy. Ala ko yan ang motor niya, kuya. Nakarehistro naman yan. Ay, mahuhuli ko yan. Magkano ba sweldo mo na tauhan? Tayo may papasok. Nagandaan, diyan ka. Ah, kailangan, magkano sweldo? Magkano isang araw? Magkano isang araw? Magkano? Mga 250.
Libre kain.
Libre kain. Ha? Magkano? Magkano?
8,000, libre lahat.
8,000? Kami papasok sa iya. Basta. At tanong ko lang kung gusto. Kahit na ano mo. Para si Willie, oh. Yan. Saan kayo sa bahay? Eh, saan ko na? Salamat. <laughs> Ah, nga pala si Willing Yours. Yan.
Negosyante ng Banay-Banay.
Yan ay napakayaman na eh. Oh, yan.
Yaman mayaman lang. Huwag naman napakaya.
Basta ayos lang ang yaman, huwag lang ang yabang. <laughs> Ah, sige. Kaya Willie, salamat. Salto kami. Yan mga kalayas. Nakakuha na nga natin kay Willie yung ating tripod. Ito po yung aking nakuha. At tayo ay pupunta din sa aking hipag, sa Ate Juan. At kami ho ay tatambay lang ho din ng konting, konting oras. At baka doon na rin po ako dumayo ng pag-upload, mga kalayas. Mga kalayas, ay narito na sa San Pascual, ay ako'y magpapaalam na muna. Maraming salamat po sa inyo na walang sawang pagsuporta sa aking YouTube. Kaya maraming salamat po at lagi po tayo mag-iingat. God bless po sa lahat and bye!